Ito nga pala yung karugtong ng vlog ko kahapon. Bago nga pala kami umuwi ng bahay, pumunta muna kami ng palengke at namili kami ng ulam. Dahil dito nga sa amin, pahirapan talaga sa pagbili ng ulam. Dahil sa kabukiran nga kami nakatira, malayo kami sa palengke. Pagka-uwi nga namin, nagluto na ako ng hapunan namin. Ang iniluto ko para sa mga bata ay chicken nuggets at sa amin namang mag-asawa, itong pritong tilapiyang isda. At meron pang natirang ginisang ampalaya at may kapartner na itong pritong isda namin. Mas gusto talaga namin ni Papa Junior yung isda na may kapartner na gulay. At pagkatapos nga kumain ng hapunan, nilinisan ko na yung dalawa at ito nga si Sabsab na una nang natulog. Hindi kasi siya nakatulog ng tanghali, kaya naman maaga siyang nakatulog nung gabi. Hindi nga pala makakatulog si Sab pag hindi niya katabi itong stuffed toys niya na si Rosie. Ito nga palang si Rosie ay stuffed toy na baboy. Galing nga pala yan kay Kuya Oyo nila na pinsan nila. Talaga namang tuwing matutulog siya, lagi niyang katabi yan. Ang ganda talaga ng anak ko na to, kaya pag magkasama kami, napapagkamalan akong yaya niya. Charis. Natulog na rin kami ng mga oras na yan. At kinabukasan nga dahil maagang natulog si Sab, maaga rin siyang nagising. Nauna lang ako ng kaunti sa kanya, bumaba na rin siya agad. Naibili ko na rin siya ng biskwit niyan. At sinabayan nga niya akong magkape. Habang nagkakape nga kami niyan, may kinukwento siya sa akin. Kapag ka nga itong si Sab ang kakwentuhan ko, minsan may sense talaga yung kinukwento niya sa akin. Kahit ganyan pa lang ang edad niyan, matanda na rin mag-isip yan. Siguro karamihan sa mga bata ngayon, ganyan na rin mag-isip. 4 years old pa lang pero ang dami na niyang alam. Malapit na nga pala siyang ulit magbalik sa pagbablog. Opo, vlogger din po yung bunso ko na yan. At kung hindi man po nakakaabala sa inyo, pakisuportahan din pong anak ko na ito na si Bestie Sabi. Pagkatapos ko nga magkape, nagwalis muna ako dito sa labas ng bahay namin. Dahil sa araw-araw talaga ginawa ng Diyos, laging makalat dito sa labas. Dahil nga meron akong mga maliliit na anak, wala silang ginawa kundi ang magkalat. At kadalasan talaga yung mga aso namin yung nagkakalat dito sa labas dahil nahalukay nga nila yung lalagyan ko ng basurahan. Mabuti na lang din at nandito si Papa Junior, tinatapon niya yan kahit mamuno-muno na. Sa mga oras din na yan, tulog pa si Papa Junior dahil napuyat nga siya. Kapag ka nga hindi siya makatulog, nanonood muna siya. At kapag nagutom, sa kalagitnaan ng gabi, nagluluto at kumakain siya mag-isa. Hindi na niya ako ginigising dahil alam niyang ang sarap na ng tulog ko. Pwera na lang talaga kung kusa akong magigising, sasabayan ko siyang kumain. Well, anyways nga pala, this is your Ate Charizzzzz and welcome to my vlog. Malapit na nga magpasko at nararamdaman natin yung malamig na hangin. Ilang linggo na nga lang ay Pasko na. May pamasko na ba ang mga anak nyo? Well, kung wala pa, pare-parehas tayo. Eh! Pero sa ngayon, hindi ko muna iniisip ang mga yan. Ang iniisip ko itong labahin ko. Balak ko sana maglaba ngayong araw na to pero sinapian ako ng katamaran. Pinaghiwa-hiwalay ko muna yung mga puti sa decolor para hindi na mahirap sa akin kasi babanlawan ko muna to bago ko labhan. At pagkatapos ko nga dun sa labas, nagsaing na ako. Pinagsusunod-sunod ko na yung mga gawain ko sa bahay para mamaya ay magpapahinga na lang ako. Wala naman masyadong ganap ngayong araw na to. Dahil nga walang pasok ang mga bata, petiks-petiks muna ako. At mag-iisip kung anong ititinda ko. Dahil kung yung mayayaman nga kumakayod, tayo pa kayang mahihirap lang. Kailangan ko na rin kasing magtinda at kailangan may maipon na ako dahil magpapasko na nga. Nalalapit na rin ang birthday ni Noah, pang 7th birthday niya kasi yun. Ang nanay nga naman pag may gustong pag-ipunan talagang hindi mapakali. Katulad nga niyan, magbe-birthday si Kuya Noah.
Tapos wala pa akong hawak na pera. Kaya yun, nag-iisip-isip ako kung anong sideline o pagkakitaan ang kailangan kong gawin para makapag-ipon man lang kahit papano. Hindi ko rin naman kasi matitiis yung mga anak ko na pag magbe-birthday, katulad nitong 7th birthday, walang handa. Pero para sa akin, kung ano man yung mapagsalu-saluhan ay okay na yun. Huwag natin ipilit yung mga bagay na hindi natin kaya. Ang importante, mairaos natin ng masaya. Ang ganda sana ng panahon, kaso talagang sinapian ako ng katamaran sa paglalaba. Okay na siguro yun, at least yung ibang mga gawain dito sa bahay ay natapos ko rin. Binigyan nga pala ni Lolo Kano nila sila Sab at Noah ng ubas. Basta meron talaga si Lolo at Lola, hindi mawawalan yung dalawa na yun, lalo na't mga prutas. At nang makaluto na nga ako, pinakain ko na yung dalawa kong anak. Kumakain na rin yan si Ate Mika pero nasa baba siya. At alam nyo naman na ang anak ko na yan ay may pagka-shy type. Bumili nga din pala si Papa Junior ng kamoteng kahoy. Isa kasi ito sa mga meriendang paborito niya. At paborito ko na rin. Dahil sa pagkakaalala ko ng mga bata kami, may tanim na ganito yung tatay namin. At noon nga hinahalo namin ito sa sinaing. Hindi yan alam ng mga kabataan ngayon. Masarap talaga itong may kapartner na kape. Talagang craving satisfied kaming mag-asawa nito. Dahil last kamoteng kahoy na nga ito, bibili pa daw siya. At lalagyan naman niya ng gata. Yung kasing pagkakaluto nito dahil wala ngang gata ay nilagyan lang niya ng asukal. Aalis nga pala si Papa Junior niyan dahil sasama siyang magtinda sa nanay at tatay namin. So yun lang muna for today's video. Thank you for watching. Annyeong!